Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway uh, nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Sa umagang ito ay patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at tayo ay uh, mapapaalalahanan ano, patungkol sa isang uh, napag-aralan na nating katangian ng ating Panginoon na siya ay uh, ika nga ay all-knowing, omniscient. Yan. At dito ang ating pag-aaralan ay ang uh, kapahayagan ni Propeta Isaiah. He knows my name. Yan. Bago natin tunghayan ang paalala ng propeta, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa araw na ito ay dudulog kami sa inyong banal na salita at napakaganda po, Panginoong Diyos, ng paalala na aming pong pag-aaralan na kilala mo kami, Panginoong Diyos. Naway ito po ay uh, tumimo sa aming puso at isipan at gawin namin, Panginoong Diyos, na batayan upang kami po ay uh, tunay at higit sa lahat ay magpapasakop kami sa lahat ng inyong ninanais para sa aming buhay. Naway makita mo kaming tapat bilang inyong mga anak sapagkat kilala mo kami, Panginoong Diyos. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ni Isaiah o in the book of uh, Isaiah. Pag-aaralan natin ang kabanata apat na po at tatlo at talata isa lamang. Ang ating tema ngayon o ang ating uh, paksa ay patungkol sa alam ng Diyos ang ating uh, pangalan. He knows my name. Ano? Napakagandang kapahingahan yan. Ano?
At uh, maging sa salita ng Diyos sa bagong tipan, ano? Sabi nga ron, eh, kahit na yung uh, bilang ng ating mga buhok ay uh, alam ng Diyos. Ano ang isang napakagandang paalala bago natin tunghayan ng talata? Kaibigan, ang lahat-lahat sa atin, iyan ay nalalaman ng ating uh, Panginoon. Sabi rito sa talata isa, Isaiah forty-three verse one, tinawag kita sa pangalan mo at ikaw ay akin. Biruin mo yun, ano? Napakaganda, no? At ito ay uh, patukoy, kaibigan, sapagkat Isaiah was uh, the prophet at that time, no? Sa Israel. At uh, alam naman natin na ang bayang Israel, uh, during their time, divided na yung kingdom, ano? Israel and uh, Judah. But still, chosen nation yan. Kaya alam ng Diyos ang uh, kalakaran uh, at pamumuhay ng kanyang bayan at alam din ng Panginoong Diyos ang damdamin. At ito ay angkop sa atin. Hindi lamang yung ating kalagayan, maging yung ating mga damdamin. Alam ng ating Panginoong Diyos yan. Pagka binasa mo to sa New Living Translation, ano, babasahin ko lamang po dito sa version ng New Living. I have called you by name, you are mine. Kasi pag binasa mo rin yung unang portion nito, no, kasi yung latter portion ng uh, verse one ng binasa ko, huwag kang matakot, do not be afraid. It is a command coming from the Lord. At alam natin, kaibigan, if there is a reference verse dito sa Isaiah forty-three, pagka binasa mo yung sulat ni Juan, ano, yung John chapter ten verse three, He calls His own sheep by name and leads them out. At dito sa John chapter ten, ang ating Panginoong Diyos ay inilalarawan na siya ay pastol. At siya ay meron siyang kawan. At dito sa Bagong Tipan, inilalarawan na bilang pastol ang ating Panginoon, no? The Lord is my shepherd, ika nga, no? Ganun din sa Psalm twenty-three, ay kilala niya ang kanyang kawan, kilala niya ang bawat bahagi ng kanyang uh, kawan, kilala niya ang Diyos ang kanyang uh, tupa. At alam mo, napakaganda nga ng uh, paglalarawan, no, ng ating Panginoon, no? Nandyan na, pag binasa mo yung Psalm twenty-three lamang, no, na, of all, uh, even uh, the, the passages that uh, describes the Lord Jesus Christ as shepherd, napakaganda, no? Napakaganda ng paalala patungkol sa katangian at ginagawa ng Diyos para sa atin. Alam mo, kaibigan, ang dahilan, the reason why God knows us, dito nga, no, sa Isaiah forty-three verse one, is because tayo ay, uh, kumbaga sa ano, eh, iniligtas niya. God has redeemed us. Ganun yun eh, no? Uh, we were freed. Yan. Tayo ay naligtas sa ika nga, eh, from the, uh, from sin's slavery. At ito ay karanasan ng bansang Israel at, at Judah during their time. We were freed from sin's slavery and our position as recipients. Iyan yan eh, no? Bilang tayo ay uh, nakatanggap na ng biyaya ng kaligtasan, Tayo ay maituturing na, kumbaga sa ano sabi rin ni Juan, ano, adopted at children. Kaya nga pagka siyempre, no, uh, alam mo sa larangan naman talaga ng buhay, eh, eh, sa, ba't pa tayo lalayo? Sa isang pamilya na lang, ano, uh, alam ng mga magulang ang bawat pangalan ng kanilang mga anak. Yun ay given yun, ano? At halimbawa man, ano, kahit na halimbawa, ano, uh, through legal means, ano, nag-adopt sila ng halimbawa, may nag-a-adopt kasi ng mga, di ba, may mga nag-a-adopt ng mga kambal. Definitely, anong point ko po rito? Sinasabi ko lang na alam ng magulang kung ano ang pangalan ng kanyang mga anak. That is just one of the many uh, things that uh, parents uh, really knows, no? Ika nga. Ngunit maging yung ating pinagdaraanan, ano, alam din yan, nakikita ng ating mga magulang ang ating pinagdaraanan. Alam na ng ating mga magulang ang ating mga damdamin. At alam mo, kaibigan, if our uh, earthly parents know what we are uh, struggling with, halimbawa, no, de lalo na ang ating Panginoong Diyos. Yun ang sinasabi natin dito, tayo ay may relasyon, nakakilala tayo ng biyaya ng kaligtasan, and we, we are now part of His family, adopted children, ano? Kaya nga kilala tayo ng ating Panginoon sa pangalan man yan, o maging sa ating mga damdamin, pinagdaraanan, anuman ang lahat-lahat sa atin bilang bahagi ng kanyang sambahayan, kilala tayo ng ating Panginoon. At alam mo dito nga, no, pagka pinag-aralan mo tong Isaiah forty-three lamang, no, yung konteksto nito is, is yung Exodus, eh, no? Exodus account, no? Uh, nangako ang Diyos na uh, ang kanyang mga anak ay ibabalik na. At dito nga, nakita natin na they were able to enter the promised land, yung lupang pangako, sapagkat ito ang kanyang pangako sa kanyang pinili, sa kanyang mga anak. Yaan ang sinasabi ng ating talata. They were, uh, ika nga, eh, freed from uh, sins, slavery. Yan. At ganyan din ang ating karanasan bilang bahagi ng sambahayan. Alam mo, kaibigan, pagka ikaw ay tinatawag sa pangalan, ano, uh, it is all about a relationship. Sa pamilya, walang problema dyan. Pero alam mo ba, napakagandang uh, paalala ito para sa atin, ano? Sa magkakaibigan na lang o sa magkakakilala. Maganda na ang ating mga kakilala, mga kaibigan natin. Definitely, mga kaibigan natin, kilala natin yan, ano? We call them by name. Pero yung mga halimbawa na hindi naman nating uh, mga uh, malalapit na kaibigan, yung mga acquaintances lang natin, yung mga maituturing natin na bahagi ng ating sambahayan o mga kakilala natin, mga kapitbahay, alam mo, napakaganda kung tatawagin nila tayo sa ating uh, pangalan, hindi ba? Uh, pagka halimbawa, nakakahiya nga ako minsan, katulad ko po, ako ay pastor, minsan sa dami ng, uh, ng uh, bahagi ng aming sambahayan doon sa aming pong iglesia, no? By face, kilala ko yung mga kasama ko doon, eh, no? Pero kung minsan nakakahiya pagkakausap mo na tapos hindi ko maalala yung pangalan, di ba? Uh, tapos uh, kausap mo lang siya, you do not even mention yung kanyang pangalan during the conversation. Samantalang siya, oh, alam mo, Pastor, Pastor Dave, ganito yun, ganyan. Nakaka, ano yun eh, no? Nakakataba ng puso, no? Uh, definitely, siguro naman, ano, pagka nasa iglesia ka, kilala ka, lalo na kung ikaw ay pastor. Pero ang sinasabi ko lamang po rito, napakatamis na ang ating kausap ay tinatawag tayo sa ating pangalan. Eh de lalo na ang ating Panginoon, ano? Uh, kung tatawagin tayo ng Panong, Panginoon at kilala niya tayo by name, napakatamis nun. Alam mo, kaibigan, panghawakan natin yon. Sapagkat it denotes, it describes a relationship. Meron tayong relasyon. At alam mo, uh, sa pagka tayo ay may relasyon, no? Ito ay patungkol rin sa mga pagkalinga, ano, pagkilala sa ating pagkatao, na kung saan ay uh, pinahahalagahan tayo ng ating kapwa lamang yan. Ngunit nakita mo naman kung paano tayo pinahahalagahan ng ating Panginoong Diyos. Kilala niya tayo sa dami-dami. Kaibigan ng mga nakaranas ng biyaya ng kaligtasan, bawat isa sa atin, kilala tayo ng Panginoong Diyos, hindi lamang sa pangalan, maging ang ating damdamin, maging ang ating mga pinagdaraanan, maging ang lahat-lahat sa atin. So ito ay isang napakagandang uh, paalala rin, ano? At pagkilala ka, uh, katulad sa larangan ng pastol, ano? The shepherd would always protect and care for his sheep. Eh, ang ganyan ang ginagawa sa atin ng Panginoon. Pinoprotektahan tayo ng Panginoon. Sinisiguro niya na hindi tayo madadala sa larangan ng kasalanan at patuloy siyang uh, ika nga ay uh, uh, nananawagan sa atin upang tayo ay lumapit sa Kanya, upang tayo ay makaiwas sa kasalanan. Tayo ay kinakalinga ng ating Panginoong Diyos and we enjoy God's protection. Kaya nga lamang wag natin puputulin ang ating pakikipagniig sa Kanya. As God's chosen, sa kanilang konteksto man, Israel at that time, the chosen nation na tayo bilang bahagi ng mga mananampalataya, tayo ay ika nga eh, God sustains us. God preserves us. Yan ang kanyang ginagawa sa atin. Ano? Hindi lamang tayo pinoprotektahan, kinakalinga, pinagkakaloob pa ang ating mga pangangailangan. Yan ang ginagawa sa atin ng ating Panginoon. At alam mo, kaibigan, mahalaga tayo sa ating Panginoon. Alam mo yon? Yan ang isang napakagandang uh, kapahingahan, napakagandang panghawakan, ano? Na tayo ay mahalaga sa ating Panginoon. Ang tanong eh, ganito eh, kaunahan ba natin ang ating Panginoon? Mahalaga ba ang Panginoon sa ating buhay?
Uh, kung minsan marami tayong mga priorities in life at ang hindi na nakakalungkot kung minsan hindi natin ginagawang kaunahan ng ating Panginoon na dapat lamang. Pero tayo, itong isang napakagandang paalala, mahalaga tayo sa ating Panginoon. We are important to God at hindi tayo dapat gumagawa ng mga bagay na kung saan ay uh, masasaktan natin ang damdamin ng ating Panginoon. At dito nga, no, He calls us by name. At alam mo, kaibigan, ang isang napakagandang paalala pa rin, tutuparin ng Diyos ang uh, kanyang mga pangako sa atin sa kabila ng mga kabiguan na nararanasan natin. Ang Diyos ay mananatiling tapat. Hindi pa napakaganda yan, ano? Napakagandang paglalarawan ng ating Panginoon that God would fulfill His promises despite our many failures. Alam mo, kaibigan, the shepherd that God is to us, we can also enjoy abundance. Ayan, no? Kasaganahan. Iyan ang sinasabi sa John ten, ano? Makakaranas tayo ng kasaganahan kung mananatili tayo at magpapasakop tayo sa ating Panginoon. Higit sa lahat dito sa ating pinag-aaralan na talata, di ba? Di ba? Ang ating uh, isang napakagandang paalala, we need to commit our lives to God at higit sa lahat, kaibigan, totally dedicated tayo dapat sa ating Panginoon. Tandaan natin, He knows us by name at hindi na tayo pababayaan. Tunay nga, kaibigan, na tayo ay muling napaalalahanan sa isang napakagandang katangian ng ating Panginoon, no? Na siya ay alam niya ang lahat ng bagay na maging anuman ang nasa ating damdamin. At ito ay isang napakagandang uh, paalala para sa atin na panghawakan natin. Kaibigan, ang mga katangian ng ating Panginoong Diyos bilang siya ang tanging pastol ng ating buhay. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa paalala. Naway tumimo ito sa aming puso't isipan ng aming pong maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan. Simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.